Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Hinarang na, inagawan pa ng huli. Yan po ang panibagong panggigipit na naranasan ng ilang Pilipinong mangingisda sa kamay ng China Coast Guard sa Bajo de Masinloc.
Kinondena ng Pilipinas ang hakbang na yan ng China na nangyari ilang araw lang matapos pagtibayin ng mga lider ng dalawang bansa ang maritime communication para sa pagresolba sa mga issue sa West Philippine Sea.
Nangako rin ang binuong task force na hindi na mauulit ang insidente na walang presensya ng gobyerno. Nakatutok si Chino Gaston.
Kuha ito ng mga Pilipinong mangingisda sa Bajo de Masinloc kung saan sinita ng Chinese Coast Guard ang mga mangingisdang namumulot ng mga isda at ibang lamang dagat mula sa bahura. Ang kulay berdeng bangka na ito pinipigilan at hinahawakan pa ng isang naka-life vest na tauhan ng Chinese Coast Guard. Kinuha raw ng mga Chinese ang mga napulot na isda at lamang dagat ng mga Pilipino. Regular na nagbabantay at namimigay ng gasolina, tubig at pagkain sa mga mangingisda ang P C G at B F A R sa Bajo de Masinloc. Pero sa panahong ito, wala raw barko ang P C G at B F A R sa lugar. Nakalap na ng Coast Guard ang salaysay ng mga mangingisda na magsisilbing basehan ng susunod na aksyon ng National Task Force on the West Philippine Sea.
Nangyari to nung January twelve wherein uh, there is no Coast Guard and the B F A R vessel that uh, was present during that time, no? But uh, we are now uh, coordinating with the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources uh, to make sure na itong ganitong uh, lull time, no, na magkakaroon ng vacuum ng uh, presence ng government forces will no longer happen again. According to our Filipino fishermen, every time na merong uh, public vessel doon, whether the Coast Guard or uh, the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, uh, mas nagkakaroon ng leeway yung uh, China Coast Guard because uh, they focus more on the Philippine Coast Guard vessels and the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
Nangyari ang insidente at dose ng Enero, limang araw bago ang China-Philippines Bilateral Consultation Meeting sa Shanghai, kung saan nangako ang China at Pilipinas na patitibayin ang maritime communication at pagresolba ng mga issue sa West Philippine Sea.
Dito sa um, huling kaganapan kung saan nagkaroon na naman ng pagtataboy o harassment ng ating um, mga fisherman sa kamay ng mga Chinese Coast Guard ay ikinababahala natin ito, and we condemn uh, this latest um, provocative action.
Ang Armed Forces of the Philippines, sinabing regular na nagbabantay ang Northern Luzon Command sa Bajo de Masinloc.
Pero wala raw silang natanggap na ganitong report.
We consider this alarming because yun nga, no, lumalapit at lumalapit na po yung mga incidents. But with the command conference that we had, no, there was a guidance by the president. With any incident that we get, no, we will fortify our, ano, our missions accordingly. We are reactive naman in, in these cases, but uh, yun nga, we will assure the public that we are continually, continuously doing our regular operations in, the, in, in our uh, territorial waters.
Samantala, naghatid ng supply ng pagkain ng Western Command ng A F P sa mga sundalo sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal nitong linggo sa pamamagitan ng eroplano. Ito'y matapos magkaproblema ang isa sa mga resupply vessels na maghahatid sana ng supply at kapalitang sundalo. Nakasako ang mga supply na inilaglag mula sa eroplano na habang lumulutang sa dagat ay sinundo ng mga naka-rubber boat na mga sundalo mula sa B R P Sierra Madre. Bagamat ayaw sabihin kung ano ang naging problema ng barko, kailangan daw na seaworthy o ligtas na makakapaglayag ang mga resupply vessel bago sumabak sa kanilang misyon. Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston nakatutok, twenty-four Oras.